Magandang araw, mga kapwa Taguigeño, at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Kate Ching at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Nilagdaan ngayong araw ni Taguig City Mayor Lani Cayetano at Pasig City Mayor Vico Sotto ang isang Memorandum of Agreement patungkol sa Tricycle Operators at Drivers Association ng dalawang lungsod. Sa ilalim ng kasunduan, pinahihintulutan ng Taguig ang mga tricycle operators ng Pasig na maghahatid ng mga pasahero mula sa Pasig papunta sa mga piling drop-off point sa Taguig tulad ng Taguig City Hall, Barangay Ususan, Barangay Napindan, Tipas, Barangay Tuktukan at Barangay Bambang. Gayun din, maaari na ring maghatid ng mga pasahero ang mga tricycle operators ng Taguig papunta sa mga piling drop-off points sa Pasig. Ang mga drop-off points sa Pasig ay sa Barangay Buting, Immaculate Concepcion Cathedral Parish, Kalawaan, Pasig Mega Market at Meralco Sagad. Limitado lamang sa paghahatid sa magkabilang syudad ang pinahihintulutang gawin ng mga toda. Hindi pinahihintulutang magsakay ng pasahero ang mga toda sa Taguig sa loob ng Pasig at vice versa. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni Mayor Vico ang mga taong kumilos upang maging posible ang kasunduan, lalo na ang pamahalaang lungsod ng Taguig.
Patunay lang po ito na kung magtutulungan po ang iba't ibang mga lokal na pamahalaan ay mas magiging maganda po sa ating mga nasasakupan.
Binigyan diin naman ni Mayor Lani ang pagtutulungan sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan bilang mandato mula sa kanilang nasasakupan.
Kagaya ho ni Mayor Vico, pinagpapasalamat natin ang isang magandang halimbawa ng pag-uugnayan ng mga lokal na pamahalaan. Tunay na sa mahinahong pag-uusap at koordinasyon, yung mga pagkakaiba pwedeng mapag-isa. Hindi ho ba? Yun pong mga hindi pagkakasundo kapag ka natatalakay, nasusolusyonan.
Layunin ng kasunduang ito na mas mapadali ang pagtawid ng mga pasahero sa parehong lungsod at maiwasan ang pagdodoble ng sakay na nangangahulugan naman ng dobleng pamasahe sa mga mananakay. Ginanap ang MOA signing sa boundary ng Taguig at Pasig sa pagtatagpo ng T. Rayo Street ng Taguig at Visitation Street ng Pasig. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, 02-8789-3200. Taguig Rescue, 0919-070-3112. Taguig PNP 02-8642-3582 o 0998-598-7932. Taguig BFP 02-8837-0740, 02-8837-4496 o 0906-211-0919. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig 1. Muli ako po si Kate Ching at ito ang Taguig City Daily Report.